Ngayon sa ating She Shines, makikilala natin ang isang gurong hindi lang nagbigay ng inspirasyon sa mga estudyante, kundi pati na rin sa mundo ng blogging.
At para ibahagi sa atin ang kanyang kwento at inspirasyon sa likod ng kanyang tagumpay, ay makakasama po natin live dito sa studio ang dedicated teacher and blogger na si Ma'am Josephine Bansol. Good morning po, Ma'am, at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po sa
Good
Good morning.
inyo.
morning, Miss.
Grabe, no, makita ko lang si Ma'am Josephine, parang iba na yung lightness, nung energy niya.
Yes, very light yung aura niya eh. Oo. Miss Josephine, we wanna know, paano ka napasok sa blogging? What inspired you? At paano mo ito naisasabay sa iyong pagtuturo?
Kasi ang tinuturo ko po ay journalism.
Okay.
Kaya alam niyo naman ang mga kabataan, mahirap magkumbinse na magsulat kung ang teacher nila, hindi nila nakikitang magsulat.
Mm.
Kaya nag-umpisa akong magsulat para ma-convince silang magsulat.
Yes.
Kumbaga, practice what you preach, di ba?
Ayun.
Parang
Ganon niya
Yes.
ganon.
napagsabay. Mm.
Oo.
<laughs>
Balita namin, ma'am, na may isang tao po na naghikayat sa inyo na magturo. Paano po ito nakaka-apekto sa inyo hanggang ngayon sa inyong professional life?
Ang pinakamalaking impluwensya ko ay ang aking mama, ang nanay ko, dahil teacher siya ng elementary.
Okay.
Na sana nanonood, hello sa lahat din ng teacher, Happy National Teachers Month.
Oh, yes.
Yes. And of course, I understand ang isang blog po ay, of course, you feature different stories and you started with travel blog.
Oo, kasi noon, ano, gusto kong maalala kung saan ako nagpupunta para pwede kong balikan, tapos pwede ko i-recommend sa maraming tao na maganda dun, masaya dun, eto yung pwede mong gastusin dun.
Okay. Mm. Okay.
Tsaka ano, tinatago ko muna yun sa nanay ko kasi natatakot yung nanay ko saan-saan ako nagpupunta.
Napupunta. Adventurous para itong si Josephine.
Oo.
Oo.
Parang ano, ma'am, it's like your passion project kasi yung pagtuturo, kumbaga ito na yung hobby mo, yung pagbablogging.
Kasi 'pag ang isang tao, isa lang yung nakafocus yung ginagawa niya tapos nalunod na siya dun, dapat meron kang iba pang ginagawa para magkaroon ka ng work-life balance, maayos yung pananaw mo kasi meron kang ibang mundong ginagalawan.
Mm-mm.
We,
Kaya medyo marami kang taong nakakakilala, lalo na 'pag nagsusulat ka, marami kang nakakahalubilo na hindi lang tungkol sa school, mas marami kang mai-she-share dun sa mga estudyante mo.
Mm-mm. Okay, I understand.
oo, I agree.
I understand nagbago yung buhay natin from the personal way of writing your blogging hanggang sa marami na ang nagbabasa nito. So, tell us more about the reception of those people who are reading your blogs.
Nakakatuwa yung part na sinasabi nila, "Teacher ko yan, ang galing ng teacher ko."
Mm.
Tapos sasabihin nila, "Nakuha ko yung recommendation ng ganitong lugar at ganitong mga places dahil nabasa ko sa sinulat mo."
Until now, you travel.
Oo, pero hindi na ako nakakonsentrate sa travel, napunta na akong showbiz. <laughs>
Ah, showbiz naman.
Showbiz.
So, interesting kasi journalism po yung tinuturo nyo. Tapos, it's like lifestyle naman yung personal na
Pasok naman yun sa
Napunta na sa lifestyle.
nasusulat nyo.
journalism eh, oo.
Oo.
Why showbiz?
Kasi ano eh, siguro yung ikaw rin, fangirl ka rin kahit papano marami kang artistang gustong sana makapicture ako kay ganito, kay ganyan.
Entertainment. Mm. Mm.
Mm.
Tapos pag na-invite ka, nakita mo yung artista, nare-realize mo, ganito pala yung mag-interview ng totoo. Tapos paano mo sasabihin yun sa estudyante na pag nag-interview ka, paano mo isusulat, i-organize pag kinompose mo. Medyo nakakatulong talaga yun, yung artista yung nai-interview mo kasi yung mga estudyante, mahilig din sila sa artista.
Mhm. Mm, mm.
Oo, kultura natin yun eh, oo.
Mm.
Oo. Mahilig sila talagang makinig sa sabihin mo
Mga fangirls.
Mm, yes.
kasi pag nagkwento ka, personal experience, nakausap mo siya. Katulad ngayon, ito pinag-aaralan nila lahat yan, ituturo mo paano yung.
Mm.
Until now, you teach yung journalism.
Oo, kasi ang daming contest eh.
Okay.
Mm.
May group contest, may individual contest. Yung individual pa lang, <clears throat> mga ano, oo,
Tutok dapat.
Oo.
dapat per category kung saan siya magaling. Pag-aaralan mo, ituturo mo sa kanya. Kaya mahirap na ano lang, tawag dito, yung by the book ka lang.
Mm.
Talagang may, oo.
Mm. Mag-e-explore ka rin po. Mm.
Katulad ninyo, ipinapangarap na ng mga bata nila yun na sana maging ganun din ako, makita rin ako sa TV.
Mm. Ma'am, I wanna know naman your view sa panahon ngayon na ay nandiyan na yung social media, at kumbaga, ang bilis-bilis na nung pagkuha or access ng mga information. Gaano po kahalaga yung journalism and your blogging? Kasi ito talaga, pagsusulat po talaga ito eh, di ba? Ngayon kasi parang yung mga reels, 15 second, napakadali na po eh. Pero ano pong view nyo, yung kahalagahan pa rin ngayon nung blogging or journalism?
At saka yung disiplina na yung teacher matanda. Napakalaking factor kasi pag bata ka, you want to go with the flow, with the trends, with the technology. Pero pag matanda ka, nakikita mo na iba yung disiplina kapag Nagsusulat siya. Pag nagsusulat siya, may sense of responsibility siya kasi pag may error siya, makikita at makikita niya, iaayos niya. Eh kapag nagba-vlog lang siya, kung ano yung video, yun na lang. Pero pag nagsusulat talaga siya, makikita niya, ay, kailangan ko ayusin yun, mali yung ginawa ko dati.
Kumbaga may cross-checking pang proseso.
May cross-checking, oo. Kaya importante na nagsusulat talaga.
You mentioned about the contests. I understand you're also an advisor to different national school press conferences. So tell us more kung paano mo nako-contribute yung iyong experience with blogging, within the interviews with the different sources sa pagsali ng mga bata sa mga contests like this.
Malaking bagay nga yung nagba-blog ka kasi pag nagba-blog ka, pag nagsusulat ka, yung sense of responsibility mo, pagdating ng contest, marirealize ng bata, ah, iba yung sinabi ng teacher, iba yung sinabi ng judge. <laughs> Kailangan mo matutong mag-adjust, eh pero dahil nagsusulat ka parati, medyo alam mo, oo, nagkakaroon ka ng versatility, tapos natuturuan mo yung sarili mo na kailangan ko talagang pagpasensyahan ito at kailangan habaan ko talaga yung oras ng pagsasanay ko, yung training ko, para talagang maka-adjust ako sa iba't ibang judge.
Okay. Mas maging versatile ka.
Oo, no, parang discipline, oo, na versatility, and then yung training, no?
Mahalaga talaga yon. Paano namin ma-access yung blogs mo, ma'am?
Ah, <laughs> hindi ko naman ina-advertise pero pangalan ko na rin lang, jobonsol.net.
Ayun. On that note, thank you so much, Miss Josephine Bansol, sa iyong oras at inspirasyon na ibinigay mo sa ating programa ngayong araw. Tunay na ang iyong dedikasyon sa pagtuturo at pagsusulat ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa maraming kabataan at mga guro.